Ayan guys, may lulutuin na naman ako. Harina po yan guys, all purpose. Tapos ang itlog. At luluto lang ako ng tinapay. Yung isang munay, hiniwa-hiwa ko, hinalo ko dyan. O, yun lang guys. Tapos linagyan ko ng all purpose. Tapos lalagyan ko ngayon ng itlog at eto, swak na gatas. Ayan. Wala na pong asukal yan guys. Kasi mahirap yung maano tayo sa asukal. Yan lang. Saka konting cheese. Leftover na cheese. Meron dito na iwan kanina. Ayan. Sasalu-haluin ko lang yan guys. Tapos ilalagay natin sa kawali. Diba guys? Kagawa na ng tinapay. Napanood ko lang yan guys. Yung isang muna ay padamihin natin. Palakihin pala. <laughs> Try na naman natin to. Try na naman natin. Napanood ko sa Facebook. Ginutay-gutay na tinapay. Ito naman, munay. Munay na ginutay-gutay ko lang. Guys, sa mahinang apoy, hayaan na lang natin yan dyan. Kahit isang oras siguro. Ayan. Try lang yan guys. Akalain mo, yun, napuno. Napuno yung maliit na ano. Oh, di ba guys, dumami. <laughs> Hilaw pa guys. Mamaya pagluto na yan, bababa na yan. <laughs> Ayan na guys, bumagsak na siya. Dumikit yan sa ano, sa kaldero. Kaya nahirapan akong magtanggal. Kaya na, nadurog. Ayun, masarap naman. Natutong yung gilid. Mm. Wala kasi akong pangsapin guys, kaya mahirap tanggalin. Yung ano natin. Kanina guys, makapal na yan, di ba? Di ba? Sabi ko sa inyo, babagsak. O, yung isang munay, ayan na yung kinalabasan. Dumami.
Ayan. Okay naman. O, di ba guys? O, dumami yung munay. Okay na yan. Wala akong pang ano eh. Wala akong pansapin. Kaya nadurog. <laughs> Durog na durog ang puso. <laughs> Tikman na natin. <laughs> Ito na, ito lang tanghalian ko. Oh. Yung isang munay napadami. Mm, sarap. Lasang-lasa yung gatas. Yung isang itlog. Ah, di ba guys? Pwede na. Mm. Lambot. Wala, try lang. Tatry lang ako. Mm. Ayun na. Nauubos na. Ay, apat na lang. Anak ko. Mauubos na naman yata.